Good morning everyone. Once again, nandito tayo sa palengke ng Cuartero. Cuartero Capiz. Dito tayo sa fish section. Nandito ang mga nagtitinda ng mga isda. Kaya mag-umpisa tayo ng ating vlogs. Mag-change camera muna. Dito sa fish section, pupunta tayo sa ating direksyon. Bago tayo makarating sa ating pupunta, madadaan natin ang mga prutas. Ayan, iba't ibang uri ng prutas. Merong apple na tagwa, one hundred lang isang tumpok. Wow, murang-mura. one hundred isang tumpok. May fifty isang tumpok. Apple, yan. Eh, meron ding orange. Merong pongkan. Kaya sa sino man gustong bumili ng mga prutas, punta lang kayo dito sa tabi ng fish section. Makikita nyo ang pwesto ng prutas. Kaya pumili lang kayo kung ano ang gusto nyong bibilhin. Murang-mura lang, fifty isang tumpok. Wow, sayang, wala akong pera. O nagkataon lang, bibili ako niya. Meron ding singkamas, tag sixty pesos ang isang kilo. Meron ding kamatis, fifteen pesos ang isang kilo. Yan, may nakabalot pa. Wow, ang grapes. Ang grapes na two hundred eighty per kilo. Diretso tayo, diretso tayo. Sa bandang kaliwa, makikita natin ang isda. Nakatumpok. Sa bandang kanan naman ay may mais. Mais, magkano ang kilo?
forty, boss.
forty ang kilo daw. forty ang kilo sa mais. Wow, masarap. Masarap ilaga ang mais na ito. Oh, very colorful. Yan. forty lang, forty lang sa mga gustong bumili ng mais. Diretso tayo sa fruit section. Iba't ibang uri ng prutas ang ating makita. Unang-una ang mangga. Wow, ang ganda ng mangga. Kasing ganda siguro ng nagtitinda. May saging. Yan, may pongkan. Tag sampung piso ang bawat isa. Meron pa. Wow, pinya. Meron ding melon. Meron ding apple. Ano ba yan? Apple o piras? Peras ata. Wow, ang grapes. Ah, yan. Ang mga prutas na masasarap. Napakasarap. Kaya sa sino mang gustong bumili ng prutas, punta na kayo rito sa lugar na ito. Malapit sa fish section.
Sa pwesto ni Rodney Haligado.
Sa fish mm. <laughs> Pwesto pala ni Rodney Haligado. Ayun ang may-ari. Ay, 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 yan. Ang gaganda ng kanyang mga paninda. May Indian mango na ubod ng sarap. Merong mango. Wow, ang kinis ng balat. Napakasarap papakin. Ah. Meron siyang mga iba't ibang uring paninda. Kaya pumunta lang kayo rito.
Prutas. Meron ding mangga, manggang hilaw na paborito ng mga naglilihi. Merong apple, merong pang, kulang pa ng <laughs> ano, kulang pa ng eight hundred para mag five K. <laughs> Yan, iba't ibang pungkan. Yan. Oh, wow, ang daming prutas. Kaya pumunta lang kayo rito. Sa sino man gustong bumili ng prutas, pumunta lang kayo rito sa malapit sa face, face section. Talagang hindi kayo mabibigo sa prutas na gusto nyong bilhin. Ayan ang nagtitinda. Wow, maganda. Ah, ayaw niyang kwan. Ayaw niyang makita sa camera. <laughs> Meron talagang mga tindirang ayaw makita sa camera. E paano kung gusto kang hanapin?
Ay, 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 ba't ako tinuturo mo dito?
Ha? Ay, ay nakita nga yan, oh.
Ba't ganon?
Oh, ano ba, pag hanapin ka, di, sino ba yung, nasaan ba yung magandang tindira? Hmm, di ba? Oh.
Ay, ano ka, follower, ano yung vlog mo? Ano name ng vlog mo?
Loloy Pimentel Boreros.
Loloy, i-add kita.
Hmm, hanapin mo, hanapin mo.
Loloy Pimentel Borrero.
Oh, liwat, liwat.
Toy mo to ka.
Shout out.
Shout out sa Manok Prutas ng Cuartero.
Oh, kaya punta na kayo rito sa Manok Prutas. Ayan, oh, ang ayaw magpakita sa camera. Ba't tayo magpakita sa camera?
Oh, sabi ko sa'yo, wag ka.
Oh. <laughs> Paano kung hanapin ka? O, di ba? Hanapin ka na. Ayan, ang pisto. Ayan ang pisto niya. Ayan, oh.